Nakalatag na ang schedule o aktibidad ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa kanyang pagdalo sa forty-third ASEAN Summit and related summit sa Indonesia. Kabilang dyan ang pagkakaroon ng one-on-one meeting sa Philippine delegation. Si Alan Francisco sa detalye live. Alan?
Audrey, salamat Pagi. Ang ibig sabihin niyan sa salitang Ingles o Tagalog, no, ay uh, good morning o magandang umaga. Andito nga ako ngayon, Audrey, sa Jakarta, Indonesia, kung saan one hour yung pagitan ng oras ng Pilipinas dito sa Jakarta. Kung uh, seven A M dyan, dito ay uh, six A M pa lamang. Anyway, andito ako, Audrey, at yung aking team na si Jun Basit, no, para i-cover yung pagdalo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa forty-third ASEAN Summit and related summits. Kasama namin, of course, ang Philippine Media Delegation. Audrey, mahalaga itong pagdalo ni Pangulong Marcos sa summit na ito dahil pag-uusapan ng mga isyong nakaapekto sa mga bansang uh, miyembro ng Timog Silangang Asya at gayon din ang iba pang pandaigdigang isyu. Gaya ng uh, sabi ni President Marcos, isusulong niya ang interes ng Pilipinas dito. Kaya naman buhat ng dumating kahapon kasama si First Lady Liza Marcos, Congressman Sandro Marcos, House Speaker Martin Romualdez at ibang uh, cabinet secretaries, no, ay magiging abala na ang Philippine delegation simula ngayong araw, partikular si President Marcos. Base sa schedule ng activities ng Pangulo, alas otso ng umaga oras dito ay uh, seven A M dyan, magkakaroon ng one-on-one meeting ang Philippine uh, delegation sa Indonesia Strategic Partners. Alas diyes ng umaga naman ay isasagawa ang opening ceremony ng forty-third ASEAN Summit dito yan. At uh, by uh, ten thirty A M magisimula ang plenary session ng uh, ASEAN Summit. Pagpatak, Audrey, ng alas dose ng tanghali ay magkakaroon ng Leaders Lunch. Susundan yan ng opening ng ASEAN Indo-Pacific Forum at ng retreat session ng ASEAN Summit. Bukas naman, Audrey, September six, sisimula ng event ng Philippine delegation sa pamamagitan ng twenty-sixth ASEAN-China Summit na susundan ng twenty-fourth ASEAN Republic of Korea Summit at ng ASEAN-Japan Summit bago ang Leaders Lunch. Susundan ito ng ASEAN Plus three Summit, ASEAN-United States Summit, ASEAN-Canada Summit at kinagabihan ay ang gala dinner na hosted ng ASEAN Chair at Indonesian President Joko Widodo. Inaasahan, Audrey, na magkakaroon din ng mga bilateral meetings si President Marcos sa ilang world leaders. Actually, nauna nang sinabi ng D F A na inaasahang labintatlong leaders level engagement ang dadaluhan ni Pangulong Marcos in this event. Sa madaling sabi, Audrey, sa event na ito tatalakayin ang mga hakbang at paraan ng ASEAN para magtulungan sa pagpapaunlad ng bawat bansang kasapi nito at iba pang kapartner. Ang tema ngayong taon ay ASEAN Matters, Epicentrum of Growth. Ibig sabihin, nais ng ASEAN na panatilihin ang pagiging sentro ng pag-unlad sa mundo. Sa katunayan, batay sa pagtataya ng International Monetary Fund o I M F, na natiling mataas ang pag-unlad ng ekonomiya sa Timog Silangang Asya sa kabila ng inaasahang pagbaba ng global economy. Magtatapos itong ASEAN Summit Sa September seven kung saan ipapasa ng Indonesia ang ASEAN chairmanship sa Lao People's Democratic Republic. Audrey, andito ko ngayon sa Jakarta Convention Center, partikular dito sa aking kanan, no, yung uh, media center dito nga yan sa Jakarta Convention Center kung saan sa aking paligid ay uh, andito rin yung iba pang mga kasamahan natin sa Philippine Media Delegation at tagahatid nga ng balita sa ating mga kababayan dyan sa Pilipinas. Mula rito sa Jakarta, Indonesia, Audrey.
Maraming salamat sa iyo, Alan Francisco.